Yan, baliktad natin yung camera. Dumating na yung inantay ko. Yan, bubuksan natin to. Ayan. Buksan natin. Saan ba to? Ito. Punitin na lang natin. Maganda kasi to guys, pag may ano ka, sarili ka ng ganito, eh, mamonitor mo yung ano mo, timbang mo. Kung napadami ba yung kain mo, o nagbawas ka na ba ng ano, mga taba-taba mo sa katawan mo. Yun. Aapak ka lang dito. Alam mo na kung ilan ang nababawas sa pounds mo. Ilang pounds na nawawala sa'yo. Ano ba to? Yan. Okay guys, di natin to sirain kasi magagamit ko to. Yung mga ano sa business ko. Yung hanap buhay ko ito. Pangbalot ng ano to, tari. Yan. Yun. Yan guys, oh. Ito, di mo na kailangan ng ano. Di mo na kailangan ng tawag nito. Battery ba? O tingnan natin. Buksan natin. Kailangan din natin ito masira yung karton kasi ito yung paglalagyan natin ulit. Halimbawa, iligpit mo, may karton siya ulit. Yung karton, di natin sirain. Yun, oh. Check natin.
Ganito lang pala siya. Lapitan natin. Guys, hindi ba to sira? Kasi dapat, di ba? Dapat sa zero siya. Meron siyang ano eh, meron siyang lampas na tatlong guhit, bale. Bale, tatlong guhit kasi simula dapat dito sa itong guhit na to na pula, dapat dito to sa zero nakatapat. Kaso lumampas ng tatlo, isa, dalawa, tatlong guhit. Ibig sabihin, advance siya ng tatlong guhit, magbawas tayo ng tatlong guhit. Tara guys, subukan natin. Dito tayo sa taas ng bahay. Tanggalin natin yung sombrero kasi ano to, eh, dagdag bigat to. Tapos salamin. Yan. Yung damit, magaan naman to, eh, sama na natin sa pagtimbang. Tara guys, subukan natin. Bali, advance ng tatlong guhit, ibawas natin yun. Wala na tayong tsinelas. Kaya, yan, tingnan natin. Ang bigat ko na, oh. Kita mo. Yan. Ilang ano ba yan, guys? Kayo na mag-ano. Kung ilang pounds yan. Yan. Guys, actual to na ano, video yan. Nakatungtong tayo. Yan, oh. Yan. Baliktarin natin yung camera. Yan, baliktad natin yung camera. Talagang hindi ko talaga alam. Ngayon, nung binasa namin ni Mrs., yun, nabasa namin na may adjustment pala, ayun, oh. Ito, ayan, oh. Yan, oh. Ayan, ibalik daw sa zero. Nung hinahanap namin, hindi ko makita ito, hindi ko makita. Sabi ko, "Saan ba dito? Nakapix naman lahat to." Tapos ngayon, may nakalagay ba dyan na ano? May ano yan? Platform. Sure, pointer at zero position. Ito nakita ko guys, ito. Ayan, nandito pala. Ito. Ayan, oh. Tingnan natin guys, ha. Ayan, oh. Ayan, ikutin natin. Ayan, oh. Ito. Ayan, oh. Galawin ko. Ayan, oh. Ito, oh.
Pero na ano natin guys, na ano naman natin, na timbang na natin. Ngayon, i-minus na lang natin yung tatlong guhit. Bali, ang timbang ko ay 190 pounds. Bigat ko na guys. Ngayon, binawas natin yung tatlong guhit. Bali, ano, 187 pounds tayo. Yun, ito ibalik na natin to sa original yan. Kaya ulitin natin kung talagang papatong sa 187 pounds. Tara. Ito, naayos na natin. Ito guys, tanggalin natin yung tsinelas. Yan. Lapitan mo, abe. Yung timbang ko. Ang sabi dito, dalawa daw. Ayan, tama na, oh. Tatlong guhit, no? Tama. Yan guys, tama nga yung ano, tama nga yung, ayun na, bumalik na siya, oh. Maganda to kasi hindi na kailangan ng battery. So guys, alam na natin yung timbang natin. Mga 1 week, exercise tayo. Titingnan natin yung kung nagbawas ba tayo. Okay guys, thank you. Maraming salamat.